Hi, JN! Diyan ka pala! Kamusta?
Oo, eh, pwede ka pala yan.
Uwi na kami nila Zia ngayon eh. Kasi mag-aasikaso pa kami ng ano, ng para sa botohan. Alam mo naman, it's election time again. Kaya kailangan namin asikasuhin yung ganun eh. Ikaw ba? Meron ka bang registration na asikasuhin or anything else?
Alam mo naman di ako naboto eh. Di ba nga sinabi ko dati, pagdating sa politika, ayoko na makialam dyan. Dumi, gulo. So, yuck.
It's not all about just what your political stance is. Sometimes, it's just about choosing the right people that would be more likely na makakatulong sa country and sa lahat pa talaga na susukuan mo, yung bayan mo pa talaga.
Guys, hindi naman sa ganun kasi. Hindi mo ba natatandaan yung mga kwento ko? Yung mga ginagawa ko mga bagay-bagay?
Na?
Like, hindi nga ako ganun ka-braggy eh. Pero alam mo naman, pag ginawa ko yan, obvious naman. Sino ba makikinabang? Hindi naman ako, di ba?
Alam mo, you should really consider voting for at least even a few people that your guts tell you na makakatulong sa bayan. Kasi, after all, one less vote for a good leader is another win for a corrupt one. Yes, magulo ang bansa ngayon, but even sa world history, may mga moments talaga na magulo, pero sa dulo naman, nananalo yung mga taong bayan. Malay mo, yung boto mo naman pala yung kulang na sangkap para magkaroon ng bagong golden age ang bansa, no?
Okay, I'll think about it. Next time, kasi hindi ko pa nasisimulan talaga. So, malabo yung chance na makakahabol ako. Pero, okay, fine.
Alam mo, lahat tayo makakaraos din para sa kinabukasan. Kaya, alam mo yun, lahat gawin natin para sa bayan. O sige, muna na ako ah.
Ingat kayo.
<laughs> God bless. Uy. Bye-bye!
Bye!